Our National Artist for Film and Broadcast Arts, ang minamahal natin, Sir Ricky Lee!
Um,
Naka-on, sir.
Sige, sir.
um, iiksiyan ko na lang ito kasi ginabi na tayo. Um, itong nobelang ito ang pinaka mabilis kong nasulat na nobela. Sinimulan ko noong December. Uh, at natapos ko last month. Actually, yung sinusulat ko dapat, dapat memoirs ko. Kaya lang nakakita ko ng ilang insidente sa diary ko at sa mga nangyari sa mga kaibigan ko noon, naisipan kong gawing nobela. Kaya itong pinanganak. Uh, pero babalikan ko pa rin yung memoirs ko. Uh, kagabi may nagtanong sa akin sa F D C P, si Joey Reyes, kung ba't active pa rin ako hanggang ngayon. Sabi ko, eh, parang hindi maaaring hindi maging active eh. Nung natapos ko yung nobela, hindi na ako makatulog, hindi ako makapagpahinga. Parang suddenly nawalan ako ng purpose, nang walang gagawin. Kaya, ayun, marami akong projects uling nakaharap sa akin. May dalawa akong pelikula sa M M F F. Uh, may project ako with, Sabe, with Isa, Isabel na ang tagal ng nakabinbin, hinahunting na niya ako. Uh, may musical ako na Moral, uh, with Ryan Cayabyab as the musician. Ano pa ba? Uh, and then, <laughs> may workshop akong itutuloy ko na this year bago matapos ang taon. At marami pang iba. At lahat ito nagagawa ko dahil sa suporta ng maraming mga kaibigan ko na gaya ng mga nasa likod ko na hindi ko na isa-isahin, na napakadaling imbitahin. At yung iba sa kanila, akala nila hindi po pwede. Last minute, nagpasabing po pwede sila. At kanina lang dumating, at kanila lang nabasa yung script na binasa nila on the spot. Uh, so maraming salamat sa kanila. Maraming salamat sa M I B F dahil naging posible ang gabing ito. Maraming salamat sa lahat ng tumulong sa amin para magawa ang nobelang ito. Hindi ko na isa-isahin. Mula kina Adele hanggang kay Mac. Uh, maraming salamat kay June Matias na kumuha ng booth para sa amin. Otherwise, ayaw ko naman magkaroon ng booth sa fair na ito. Um, maraming salamat sa inyong lahat, sa media, lahat ng laging tumutulong. Pero ulitin ko, maraming salamat sa mga kaibigan ko nasa likod na mga suki ko na tuwing nag-launch ako ng libro. So yun na lang, uh, magkita-kita tayo mamaya at sa mga susunod pang okasyon.
Ladies and gentlemen, our National Artist for Film and Broadcast Arts,